Hindi lang sa alae at kaping barako kilala ang Batangas. Bilang ikalimang probinsya na may pinakamaraming botante sa buong Pilipinas na may higit one point eight million registered voters, malaki ang impluwensya ng Batangas sa bawat national election. Sa katunayan, sa loob ng mahigit isang siglo, naging balwarte ito ng mga makapangyarihang political family. Sino-sino nga ba sila? Gamit ang datos na kinalap ng Ateneo Policy Center at Historical Research mula sa News five Digital, kilalanin natin ang ilang pamilyang kasalukuyang namamayagpag sa Batangas. Sa pamamagitan ng pagkasalin-salin ng pwesto sa pamilya, spousal seat rotation at pag-iiba-iba ng pwesto, napanatili nila ang kapangyarihan sa kanilang mga palad. Simulan natin sa mga Recto. Ang unang politiko ng pamilya ay ang nationalist na si Claro M. Recto na nagsilbing kongresista noong nineteen sixteen hanggang nineteen twenty-eight at senador ng Pilipinas mula nineteen thirty-one hanggang nineteen thirty-five, nineteen forty-one hanggang nineteen forty-six at dalawang magkasunod na termino mula nineteen forty-nine hanggang nineteen sixty. Sinundan ito ng kanyang anak na si Rafael Recto na naging miyembro rin ng House of Representatives noong nineteen eighty-four hanggang nineteen eighty-six. Ang anak ni Rafael na si Ralph naging kongresista naman noong nineteen ninety-two, nineteen ninety-five, nineteen ninety-eight at two thousand twenty-two. Naging senador noong two thousand one hanggang two thousand seven, two thousand ten hanggang two thousand sixteen at two thousand sixteen hanggang two thousand twenty-two. Siya ang kasalukuyang Secretary of Finance ng bansa. Naging vice-gobernador naman ng Batangas ang kanyang nakatatandang kapatid na si Ricky noong nineteen ninety-five, nineteen ninety-eight at two thousand four. Pumasok din sa politika ang artistang asawa ni Ralph na si Rosa Vilma Santos Recto. Si Ate V ay nagsilbing mayor ng Lipa City noong nineteen ninety-eight, two thousand one at two thousand four, gobernador ng Batangas noong two thousand seven, two thousand ten at two thousand thirteen, at kongresista noong twenty sixteen, twenty nineteen at twenty twenty-two. Ngayong halalan, tumatakbo siya bilang gobernador ng Batangas. Kasama ni Ate V na tumatakbo ang kanyang dalawang anak na sina Ryan Recto bilang representative ng sixth District ng Batangas at si Luis Manzano bilang vice-gobernador. Kung Batangas City naman ang pag-uusapan, nariyan ang mga Dimacuha. Ang padre de pamilyang si Eduardo L. Dimacuha naging mayor mula nineteen eighty-eight, nineteen ninety-two, nineteen ninety-five, nineteen ninety-eight, two thousand one, two thousand four, two thousand seven at two thousand thirteen. Saglit siyang pinalitan ng kanyang asawang si Vilma sa pagkaalkalde noong twenty ten. Di naglaon, ang kanilang anak na si Beverly Rose ang pumalit sa pwesto bilang alkalde ng lungsod mula twenty sixteen, twenty nineteen at twenty twenty-two. Matunog din ang apelyido ng Collantes sa politika ng Batangas. Si Nelson Sonny Collantes naging kongresista ng tatlong termino at kasalukuyang alkalde ng Tanauan City sa Batangas. Habang ang kanyang misis na si Matet naging miyembro ng House of Representatives noong twenty sixteen, twenty nineteen at twenty twenty-two. Gamit ang spousal succession, naiwasan nila ang term limits habang nananatiling matibay ang political connection sa probinsya.
Hindi rin mawawala ang pamilya Leviste. Nagsimula ang kanilang karera sa politika kay Feliciano Sanoy Leviste na naging gobernador ng Batangas mula nineteen forty-seven hanggang nineteen seventy-one. Gaya ng ibang pamilya, sinundan siya ng kanyang anak na si Tony sa pagiging gobernador mula nineteen seventy-two hanggang nineteen eighty. Dating asawa ni Tony si Senadora Loren Legarda. Tatakbo naman kinatawan ng unang distrito ng Batangas ang kanilang anak na si Lance. Pagka-vice gobernador naman ang tinatahak ng pamangkin ni Tony na si Mark, na umupo sa pwesto noong two thousand seven, two thousand ten, two thousand thirteen, two thousand nineteen at two thousand twenty-two. Naging bokal din siya ng lalawigan. Sa Kamara naman nakilala ang pamilya Ermita Buhain. Mula kay dating Executive Secretary Eduardo Ermita na naging kongresista noong nineteen ninety-two, nineteen ninety-five at nineteen ninety-eight hanggang sa kanyang anak na si Eileen Ermita Buhain na naging miyembro ng House of Representatives mula two thousand one hanggang two thousand ten at mula two thousand thirteen hanggang twenty twenty-two. Kasalukuyang nakaupo naman ang dating national athlete na si Eric Buhain na asawa ni Eileen bilang congressman sa parehong distrito. Tinatayang dalawang dekada ng pinamumunuan ng kanilang pamilya ang congressional work sa first District ng probinsya. Namayagpag din noon ang mga Laurel ng Batangas, bagaman hindi na gaanong matunog sa politika ang mga pangalan nila. Nagsimula ito kay Jose Laurel na naging senador at pangulo ng Pilipinas noong Japanese occupation. Ang anak niyang si Salvador Odoy naging vice-presidente at senador. Naging senador din ang isa pa niyang anak na si Sotero mula nineteen eighty-seven hanggang nineteen ninety-two. Ang isa pang anak ni Jose Junior O. Pepito ay naging House Speaker at ilang termino ring nanungkulan sa mababang kapulungan. Bilang Pilipino, mahalagang kilalanin natin kung sino ang dapat iluklok sa pwesto. Kaya sa pagpili ng kandidato, siguraduhin bumoto ng magdadala ng totoong pagbabago. Tandaan, ang resulta ng halalan ang magdidikta ng kinabukasan ng ating bayan.